Hello guys! Tara, pasok tayo dito sa aming greenhouse garden dito sa aming munting paaralan. Ang greenhouse garden po ay parte rin ng aming gulayan sa paaralan. So ito po ay pinagtulong-tulungan na proyekto ng aming mga masisipag na P T A officers. So tignan nyo po kung ating makikita, may mga ilan po na nakapunla na dito. Katulad ng mustasa, at ito naman po yung basil leaf na madalas na ginagamit sa pagluluto. So marami pa pong mga nakapunla dito sa loob ng ating greenhouse garden. So yun lamang po at maraming salamat.